Hello, hello! Welcome, welcome. Jaclyn here again at question and answer tayo at shout out po tayo sa mga followers natin. Ayan, shout out po tayo kay Mister Ismael Salvador uh, Dumagpi. Ayan po. Thank you for, for messaging me and I'm sorry kung late na po yung response ko, pero I'll try to answer your question, sir. Ang tanong po ni sir, uh, hello ma'am, tanong lang po, saan po lum- pwedeng lumapit para sa medical assistance, financial po, gusto ko po mag-apply. Uh, tulungan naman po ako. May sakit po kasi ako, ma'am, X D P Parkinson disease po. Salamat. Okay, sorry to hear that, sir. But uh, again, sorry po sa late din po na response. Again po, ang mga Malasakit Center, ang mga social welfare ay mga medical assistance na makukuha po natin sa mga government hospitals. So, I highly suggest pumunta po kayo or makipag-ugnayan po kayo sa government, sa, sa anumang mga government na hospital at magtanong po kayo kung anong mga benepisyo or anong mga medical assistance ang pwede nilang ibigay sa inyo. Okay? At um, mag-fill out lang po kayo ng mga forms. Paki-check din po ang YouTube account ko para sa continuation ng um, video na to, no? Sorry, hindi kakayanin ng um, uh, Reels. So, um, yun nga po, um, sa Malasakit Center, may mga requirements. So, usually, indigency letter or I D, kung may mga uh, other medical um, forms po, ay uh, sa inyo, sa kanila nyo na lang po kukuhanin. Ang mga social welfare, uh, medical assistance naman po ay doon po sa hospital po din makukuha. Magtanong po kayo, may section doon or department na nag-handle po ng mga medical assistance na nagbibigay po sila ng discounts. It could be one hundred percent or eighty percent kasi sa National Kidney eighty percent. Depende po yun sa hospital kung magkano po ang isi-shoulder or ang discount na ibibigay po nila sa inyo. Marami po tayo, may mga guaranteed letter pa po. Ang guaranteed letter dito po sa Metro Manila, alam ko sa, sa D S W D na kukuha. So, uh, yun po, hindi ko pa po natatry pero naririnig ko po yun kasi nga po palagi po kaming pumipila sa National Kidney. Um, twelve thousand ata, don't get me wrong, no? Pero yun nga, may amount din. Every three months po, pwede po kayong humingi ng tulong doon. Pero again, kailangan nyo pong pumila. Kailangan ninyo pong mag-submit ng mga requirements. Ang mga requirements po, again, sa kanila lang po ninyo makukuha. Hindi ko po alam yun. So, sorry po. Pero maganda pong sa kanila po kayo mag-direct, magtanong kung ano yung mga requirements needed. Okay? So, um, I hope this will help you out, sir, uh, sa inyong um, uh, karamdaman at um, uh, sa Paghingi po ng medical assistance. Ang kailangan lang po natin ay ang oras at pasensya sa pagpila kasi alam naman po natin na hindi po agad-agad po yun. Matagal po ang pilahan sa mga ganitong mga bagay. Pag alam natin libre at gobyerno, medyo mahaba po ang pila kasi nga po maraming humihingi ng tulong. So, ayun po. Um, isisend ko po to sa inyo. Thank you for watching at pasensya na po sa mga uh, late response, sa mga nag um, may message po sa akin, personal message, at hindi ko po maharap sagutin isa-isa. Gagawa na lang po tayo ng video. I will try my best to send you the link. Okay? Thank you very much for watching my video. Please follow, comment, and react. God bless everyone.